Nag-umpisa na ang pilot implementation ng MATATAG Curriculum para sa kindergarten hanggang grade ten. Sa limang pilot school sa Rehiyon Dose, apat ang nasa Sangay ng Sarangani, ang Alegria Central Elementary School, Alegria National High School, San Vicente National High School at Lamlifew I P Integrated School.
Itong MATATAG Curriculum ay uh, may, may difference din naman siya sa uh, nakasanayan natin K to twelve. Pareho lang siya na K to twelve curriculum. Kaya lang po, ang competency po natin ay na-decongest, no? So almost half of the competencies had been uh, decongested from the, from this curriculum. So pareho lang din, K to twelve pa rin tayo, basic education. Doon lang po tayo nagkaiba sa competencies na kung saan tutok po tayo sa foundation, lalong-lalo sa kinder at grade one. Foundation, yung marunong silang bumasa, sumulat, umintindi, at syempre sa numeracy.
Nitong Setyembre, nagsagawa ang DepEd Central Office ng serye ng orientasyon tungkol sa pilot implementation ng MATATAG Curriculum na dinaluhan ng mga Education Program Supervisors ng Rehiyon Dose, ng Dibisyon ng Sarangani at mga punong guro at mga guro na napiling pilot schools. Sa unang dalawang linggo ng implementasyon ng curriculum, nagsagawa ng instructional supervision ang Rehiyon Dose sa pangunguna ni C L M D Chief Gilbert Barrera at ang Dibisyon ng Sarangani sa pangunguna ni C I D Chief Donna Panes, kasama ang mga Education Program Supervisor upang magbigay ng technical assistance sa mga paaralan.
The division office is providing also capability building for those, uh, implementers, and we have also the transition period for them to adjust. So with this, we have already gone with two weeks implementation of the MATATAG curriculum. At bilang suporta natin sa ating mga schools, we are, uh, continuously monitoring them and providing technical assistance. So, so for the two weeks, we have already conducted some collaborative exper- expertise wherein we gather the teachers and talk about the issues and concerns that they have encountered during the implementation. Sa larangan naman ng learning resources, uh, nandito tayo para sumuporta, kagaya po ng paggamit nila sa mga I C T equipments at mga laboratory equipments na kung saan talagang kailangan siya sa pag-implement because we are, um, gearing towards to, uh, twenty-first century learning.
Bagamat may mga curriculum guide at lesson exemplars nang nakahanda, naging isang bagong hamon pa rin ito sa mga guro ng pilot implementing schools.
One of the adjustments is that uh, the teacher really needs to be uh, prepared. No? Kung matagal ka na sa pagtuturo mo, pwede na hindi ka mag-study. But this time in MATATAG curriculum, you really need to study. No? Where in fact, yung ating Uh, division portal. So parang best friend na ito ngayon ng ating mga teachers. So uh, sa pag-download ng materials, and appreciate ko talaga sa MATATAG Curriculum is that sa mga references natin, mayroon silang binibigay na link. So pag uh, yung mga naka-highlight doon na naka-blue, so pag i-click mo yon, mayroon talagang ibibigay na reference si MATATAG Curriculum sa iyo.
So in the implementation of MATATAG Curriculum, we really had to undergo a lot of analysis on the instructional materials as well as the competencies and the lesson exemplars. And every now and then, we are doing collaborative expertise so that we will be informed of the instructional materials that will be used the following week. And there is also a feedbacking of teachers. So what went wrong, what went well in the implementation. So
Para naman kay Teacher Feby, isang pagkakataon ang pagbabago ng curriculum upang patuloy na matuto ang mga guro at mapahusay ang kanilang mga pamamaraan sa pagtuturo.
As what I have experienced, this MATATAG Curriculum, um, of course, napaka-exciting siya. Parang bago sa atin, no? Nang parang marirefiresh ka talaga sa lahat ng mga nal, ng mga napag-aralan mo before. Um, because we teachers should also learn, no? Siyempre, learning is a continuous process. So, kailangan din natin ma- ma-open sa mga bagong bagay.
Sadyang napakabilis nga ng pagbabago ng panahon at kasabay nito ay ang pagbabago rin ng demands ng ating mundo mula sa ating mga mamamayan. Kaya nararapat lamang na ang mga nagtatapos sa ating basic education ay nagtataglay ng mga kaalaman at kakayahan upang harapin ang mga hamon ng isang nagbabagong mundo. Ang patuloy na pagpapahusay ng ating kalidad ng edukasyon sa pamamagitan ng pagpapatupad ng MATATAG Curriculum ay isa lamang sa mga paraan upang matupad ang hangaring ito. Ito ang kwento mula rito sa Sarangani. Ako si Ariel Lalisan para sa DepEd Dose sa Ere. Kasali lahat, kasama lahat, para sa lahat.